Hey mga loves, nandito tayo ngayon sa ating harapan ng lamesa para kakain tayo ng napaso ako, oh. Kasi yung tira-tira, inoven ko. Eh, marami. Pag ganun ko, tumama to sa, ano, sa salamin ng oven. Napaso. Mainit pala. <laughs> Mainit pala yung oven. Kasi ininit ko to. Tira namin kahapon. Marami kasi. Oh. Ininit ko siya. Nilagay ko sa oven. Masarap kasi siya. Dami pa. Wala na kasi tayong pera. Be, patay mo nga yung TV, nak.
Patay yung TV?
Wala nang pera, kaya kakain na lang tayo ng leftover. Ang sarap ng ano. Ang sarap. Init. Kita mo sa atin, baka kakain siyang ano ba, bagong init na kakanin na. Yung mga ate kakanin daw, bagong init lang.
Ate!
Paso talaga, mahapdi talaga. Dalawang beses tumama ba naman sa salamin ng oven.
May iniinda ka ba? Walang pilay. Walang sakit sa puso.
Ako, sir, meron.
Sarap.
Love life. Sakit sa love life.
Yung sakit sa bulsa.
Hindi ka naman PWD.
Sabi natin, be. Inoven ko, Jo. Ang kakanin, ang sarap. Napaso ko, Joanna. Tumama sa oven yung ano ko, oh, kamay ko.
Yan ang tanghalian mo?
Kumain ako ng kanin. Ang sakit-sakit. Tumama ba sa, ano, sa salamin ng oven? Ang hapdi.
Gumagana pala yung oven?
Ah.
Ay, hindi ko pa natitikman dito.
Ang lambot na. Baka plato mo? Mas masarap, mga loves, ang ano, pag mga tira-tira na, sarap. Hindi man to tira-tira.
Leftover.
Leftover.
<laughs> Siya tira-tira, leftover.
Sarap. Be, gusto mo, be?
Hmm?
Baka plato, di ka, baka kainin kita.
Hindi.
Anong hindi? Kain ka, wala kang lunch. Baka plato.
Kain niya dyan.
Wait, wait, wait. Oh.
Hindi. Mahal kasi ng salamin. Kain lang tayo ng tira-tira.
Oh.
Sayang din naman kasi kung itapon to. Eh, ang mahal-mahal ng bili ko. Kasi itapon mo lang. Naka.
Ano tong red?
So good.
Pichi-pichi.
Yeah, I think you can.
Ano inulam ma?
Tilapia. Yan rito. Yan na.
いつも拾ったけど。
Oh, that's too loud.
Mambot ang gusto, oh.
Pink.
アウト 苦手 なんだよな。
Ay, plato mo, anak. Sa tinidor.
Ang sarap!
Sarap nga. Ang sarap niya ba? Sinabi ko kay ate yan kahapon.
Ah,
Na ang sarap ng ano niya, yung sa gitna, pag nakagat mo siya, lasahan mo yung gitna niya, ang sarap talaga.
Mm.
gitna. Huh?
Ito, sarap.
やっちゃったな。
Gitna ng ano.
Ito, masarap na. Sabi ni ate, ang sarap na. Sarap na.
Mm.
Pakita mo dito kung paano masarap. Gano'n. <laughs>
Let me see. Let me taste.
Sarap na.
Mukbang.
Ang lasa pang ano, vanilla.
Parehas ang lasa nila.
Oo. Basta talaga.
Pichi-pichi. Pichi-pichi ba yun?
Ano pala? Puchi-puchi.
Hindi ito pichi-pichi.
Ano pala?
Ano?
Sarap?
Parang, hindi ko pa siya natikman ever.
May kakaibang lasa siya talaga.
Hindi siya pichi-pichi.
Ano ba yung pichi-pichi?
ダメだ、アウトは難しい。あれ何が難しいって、どこにいればいいかわかんない。
Dilaw yung pichi-pichi.
Kulay lang ang pinalitan.
どうしたらいいのか。
Hindi! Iba talaga yung lasa ng pichi-pichi dun sa Pampanga.
それが 一番むずい。
Hindi ito.
Masarap siya. As in, masarap. Pagkatapos nung nito, pichi-pichi, ano na naman, ito namang, ano tawag dito?
Palitaw.
Palitaw. Tikman natin ang palitaw na inoven. <laughs> Tingnan natin. Uy, kalambot. Uy, mahulog.
Ma'am, lasog-lasog.
Ang sarap. Ganun talaga pag masarap. Ang sarap.
Hindi ganyan magmukbang. Dapat maririnig yung kung gaano kalakas ngumuya.
Ayoko. Ayoko yung ganun.
Marinig yung...
Ayoko para tayong baboy.
No. Parinig natin yung ASMR.
Kaya nga daw dyan.
Hinigop yung pichi-pichi. Eh, imposible na yan. Hinigop. Bulunan siya. Sarap talaga. Kati ng ay ulo, ang daming uban. Masarap talaga. Sarap, promise. Huwag naman yung higupin.
Dapat maririnig, ma.
Hihigop talaga. Kahit hindi sabaw. Lalong sumarap, no?
Ito, hindi man to pichi-pichi.
Biko yan. Kalamay.
Ang dami.
May coke ka doon na, Jo. Ang dami. May Sprite pa.
Saan?
Masarap. Dami.
Di ay? Hindi ko makuha.
Wala pang bawas yung isa.
Ito na lang. <laughs>
May, kuha ka doon. Ay, ano, ako water lang ako.
Karaoke.
Chika lang.
Ano yung nasa stick?
Carioca.
Carioca.
Today, boys, we got ourselves a special guest.
You can see how juicy it is.
I don't know if you guys remember the other day when
Juicy!
Juicy
we
Manok eh.
carioca?
see me pick up my loadout, but today, boys, we're gonna be doing Amazon Alexa.
Manok. <laughs> ASMR.
Alexa, how you doing today? All right, boys, you understand the thing, and every time we're gonna lose, we're gonna have to ask Alexa again to build us our loadout until we win a game or never give up.
Pagkatapos nito, lagay sa ref. Bukas sa oven ulit. Hanggat di maubos, oven natin ang oven.
So let's get this video to 3,000 likes, all right? And if you want part 2, let me know in the comments down below.
<laughs> Hindi tayo bibili ng ibang snacks.
And let's just jump into it.
Kasi, kung bibili tayo ng ibang snacks,
Alexa, are you ready?
Patay dyan!
maano na to ah.
Ba't nakapatay ang rep?
All right, boys, so we're gonna be doing things simple.
Meron tayo ibang ref? Ref pala yung pinatay ko.
Like last time we did with Siri, we're gonna do the same thing with Alexa.
Hindi pala ang ano?
We're gonna tell them to pick,
Ano gusto ko ito?
Hala!
we're gonna tell her to pick a gun.
Ang oven ang nakasaksak, Jo. Ang ref napatay.
All right, not a gun, to pick a number from 1 to something.
Alin dito?
For example, assault rifle is gonna be 1, battle rifle is gonna be 2,
Andyan.
Ha?
3, 4, 5, 6, 7, 8.
Anong oven?
You understand the game. It's easy peasy, and that's it. Alexa, pick a number from 1 to 9.
Anong oven ba ginamit mo?
Yung oven sa taas na ref.
Oven toaster.
That's some cheese, boys. <laughs> Pick a number from 1 to 22.
Nakabunot naman.
O di isaksak mo ulit yung sa ref.
I actually like that. Pick a number from 1 to 10.
Bakit naman ganun?
6. 1, 2, 3, 4, 5, 6.
Huwag mo patayin, may laman-laman yan.
Alexa, pick a number from 1 to 3. Alexa, pick a number from 1 to 10.
Lalong sumasarap.
Alexa, pick a number from 1 to 50.
Habang tumatagal, lalong sumasarap. Oh?
35. All right. 30, 31, 32, 34, 35. Okay, we can't use 35, so that means I'm going to put the last one, which is the Bruin. All right, pick a number from 1 to 10.
Ah?
Ha?
Ammunition. Pick a number from 1 to 7. The E and T rounds.
Hindi ko get.
What do even this thing
Pasaksak naman ah.
Ibig sabihin, lumuwag dyan.
Ang ano, alright.
Saan ba yung nakasaksak?
Doon nga. Bunutin mo, saksak mo ulit.
Yeah, I'm fucked. I'm fucked, bro.
Okay na? Okay na?
Yes.
May Sprite pa doon. Ubusin mo yung Sprite. That's all.
Thank God. Hello, YouTube. Yeah, that guy really
Yummy.
Yummy!
Baka naman dito. Ubusin na ako tubig.
Play
Ito.
Heard.
Okay.
By the stairs? PA, PA. Oh, okay.
Oh.
This is a demon. All right. Whoa! He just went crazy.
Ito pa, oh.
He just went crazy.
Oh.
Jeez, man. He spin. Jeez, man. He broke my camera.
Puti-puti ng salamin ko, Jo. Tingnan mo, Jo.
Why?
Wala na talaga kulay.
Whoa! He just went crazy. He just went crazy. He spin. Yeah, he just actually dumped on us. That's crazy. He throwing knives me, bro.
Ang sakit sa panga.
Up.
<laughs> Ang sakit sa panga ngumuya. Very chewy.
Okay, a little bit.
Ang sa akin is only water for healthy living.
Yeah, he's crazy.
Di tayo kakain, di tayo inom ng mga anik-anik kasi that's not healthy. Ito tayo sa water. Inom tayo ng maraming water kasi kumain ako ng matamis.
Please let me get a good gun, bro. I haven't had an SMG that
Kaya inom tayo ng maraming water.
every single time I fought his bitch ass.
Bakit ganito to?
Naiiwan ang lipstick.
<laughs>
Naiiwan ang lipstick. Di ako ano sa video.
Every time I go, I'm so confused on how he goes.
Ganas ka, sir. Suka. Alis na, ayusin ko.
Ah!
Alis ka. Inom tayo mga loves ng maraming water kasi water is good for our health.
Oh, bro. I just want a gun.
Thank you so much.
All I want is a gun.
<laughs> Wala lang magawa talaga.
Ang pangit naman ng ano.
I actually thought that was a dead body for a second.
Okay, we're pangit daw.
Dude, these are not boring lobbies, bro.
Bye-bye. Maluwag.